Kaya pala may malaking uh, alimango sa big screen ng S B nineteen sa panahon ng concert nila sa Philippine Arena dahil biktima sila ng panghihila o crab mentality ng kapwa Pinoy noon nung nag-umpisa pa lang sila. Patunay yan sa kwento nila sa Kwentuhan with Toni Gonzaga sa YouTube channel ni Toni. Kaya naman may malaking uh, alimangong bumulaga sa malaking T V ng S B nineteen. Ito ay in positive way na pamamaraan, hindi negative. Ibig sabihin nun, kayang-kayang lampasan natin lahat ng Pinoy na magsumikap. Kayang-kayang lampasan natin ang uh, crab mentality na sakit ng mga Pinoy. Huwag pansinin at magpursige pa sa buhay, gawing inspiration ang crab. At sabihin na kaya-kaya kitang lampasan. Normal sa mga Pinoy ang panghihila. Kahit umasinso ka na o magsimula ka ng umasinso, talagang may crab mentality sa opisina, sa eskwelahan, lalo na sa abroad, mga artista, mga singers, talagang mayroong crab mentality na nangyayari sa mga Pinoy. Kaya naman hindi maiiwasan. Subalit, huwag patitinag dahil pwede gawing inspiration at positive ang crab dahil uh, pwede mo silang lampasan, magsumikap, huwag lang pansinin. Tulad na lamang ng ginawa ng ating S B nineteen boys na nagsumikap at natupad ang pangarap kahit na maraming nangungutya sa kanila at nambabatikos at nambabash. Pero other than that, itong napakalaking crab ay uh, main attraction ng Dongga Music Video at Dongga performance ng S B nineteen sa Philippine Arena. Uulitin ko, itong crab na to ay pang-inganyo ng S B nineteen na hindi sagabal ang alimango para magtagumpay at magsumikap at matupad ang pangarap sa buhay.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.